Ghost Hunter 18.
So yun, mga kahantero, naabutan talaga tayo ng ano, ng gabi, no? Binalaan tayo ni kaibigang Amaya, pinauwi tayo kaagad, pero yun, nagabihan po talaga tayo dito. Kaya kasi ano na kasi ngayon, hapon na kasi ngayon. Lampas alas 6 na to or malapit na ano na. Nasa mga alas 5 na siguro to, yun, no? Alas 5 pasado, alas 6 na siguro. Dasal muna tayo dito kasi alas 6 na. Alas 6 na siguro to kasi sobrang ano na, sobrang dilim na. Kapagdasal na tayo. Uy. Ayan. Na. Ilampas na lang atong flashlight. Kay may iba. Okay ka. Ano kaya yun? Uy! Parang nasa malapit lang. Buti nakapag-protection tayo. Grabe to. Uy, wow. Parang yun ang matanda kanina. Kaya pala nagbabala si kaibigang Amaya. Kasi, hoy, ho, ho.
Magasik ka ng lagim ngayon. Ako, iwas na iwas na ako. Hindi ka lang makalapit sa akin, okay na. Kasi pinaiwas muna ako. Huh, huh! Kay ka. Masusubukan yung katalawan natin dito ngayon. Ito talaga, first time ko na nagabihan, no? Kasi ang balak ko dito, pag makauwi na ako, pupuntahan ko po itong si kaibigan. Wow, wow! Uy! Ito yung matanda. Mapipilitan tayo dito. Mapipilitan tayong tatago kapag nasa delikadong sitwasyon. Kasi di pa natin ito nasukat talaga. Wala. Pero lakas ng kutob ko na. Huh! Agay ka! Dito lang. Ha? Wala ka. Patay. Nahulog yung cellphone natin. Nahulog yung cellphone natin, mga kanter. Oh, oh, oh. Nahulog pa yung cellphone natin. Buti na lang nasa loko. Oh, hoy, hoy. Tinututukan ko kasi yung nasa itaas. Gumagalaw-galaw. Huh! Wow! Wow! Kaisog! Yan o. Tumatabyog-tabyog. Kung sa Tagalog pa ito, tumutuya-tuya. Baka dito yan sumusuksok at saka lumalatay-latay dito sa may puno na ito. Uy, yun o. Yun, tumatabyog-tabyog. Hoy, hoy, hoy. May kasama pang backup na quick quick ito ha, quick quick. Paborito yan ng anak ko, yung quick quick. Kikik pala yun. Dito tayo. Grabe. Yun, tumatabyog-tabyog siya dun, oh, dun. Bandang ano. Wow! Uy! Wow, wow, wow. Yun. Nagduyan-duyan talaga siya dito. Atras tayo.
Umiitom yung ano ko, yung camera ko. Hindi siya nagpapakita mga kanter. So wala naman tayong interest na magpapakita siya, bahala. Ka. Parang may napansin ako pa bandang doon na. Dahan-dahan lang tayo. Delikado to. Huh! Sinasakdap-sakdapan tayo. Importante makauwi tayo. Huh! Kapag may tambubuan yan, mapaakan gyud ko. Dito pa tayo. Naalala nyo po yung naulanan tayo na sa may itaas ito, may kubo dito. Dito tayo yung naulanan talaga. O dito tayo nagpasilong. Oh. Yan. Kaya medyo may kalapitan na tayo. Wow! Oh. Parang masama yung kutob ko dito. Kailangan tayo dito. Obserbahan talaga natin to. Kasi napakadelikado. Diyan natin ilagay. Obserbahan natin to. Diyan natin ilagay. Para na yan. Yan o. Tumitingok-tingok pa siya. Pero bahala na.
Buti nakapagtagulilong tayo, mga ka-hunter. Hindi tayo nakita, pero parang nabantayan niya. Lalala, bumalik. Ano talaga tayo niya? Oh my goodness. Parang ano to ah. Parang may pula siya na ano ah, sa pangilalim ah. Grabe. Sibat tayo. Grabe, sobrang lakas. Nakita pa talaga tayo. Nagtagulilong tayo.